Ayan, magandang hapon, umaga sa inyo. Ayan, hugas po tayo ng kamay. Shout out po pala. Ayan mga kabayan.
Sana pala doon na ako bumili ng manok. Napamahal pa ako sa isang araw kay galing Mindoro. Mahal ng manok sa Taal. Isang kilo ay two hundred. Ay dyan sa Dali, isang buo ay one fifty. Ay, bumili ako isang buo.
Yan pa yung suot mo mula.
Kami dito sa Kahera. Pag namili kami.
Mga kabayan, merienda po tayo.
Yun ang sabi sa akin. Nakailang balik ako doon kay M J, di ko matagpuan, umalis. Kausap ko yung asawa ng kapitan. Kaya ako napagod. Kasi may ibang balik ako ngayon.
Ice cream mga bayan. Mm.
Mm. Kainin ko. Hmm, yak. Galing sa bibig. Mm. Natutunaw ere-ere mo na unahin mo. Kasi dalawang araw lang, ilang araw lang natin to, dalawa, tatlo.
Di ka pumunta tayo Mindoro.
Ere, oo.
Ah.
Cholesterol, tama-tama na. Isang buwan na uli. <clears throat> Sa anniversary yan.
Yung mga bayan, magandang hapon po sa inyo lahat dyan. Sa mga nakikinig po dyan sa abroad, magandang hapon po sa inyong lahat. At welcome to another vlogs, diba?
<laughs> Ako natutuwa kay Kuya Gute. Alam mo kung bakit? Tuwing uuwi may dalang pasalubong. Ulam. Nadalang ko si Carol nito. Pag naluto. Paborito niya yan luto.
Si Kagi,
Carol. Carol? Nung minsan, ako, nung minsan nung pandemic ata, huli ko pambigay nung minsan nagluto ako ng lugaw, binila lang ko.
Carol,
Paborito niya yan. Kaya lang wala pang paminta. <clears throat> Nagkausap kami dyan kanina eh. Sa labas. Nung daw punta ko. Sabi ko, kuha ako ng business permit. Hindi saan mo gagamitin. Doon ka ako sa ano, kailangan ko yun para maano ako sa wholesaler. Malaki ma-discount ko. Ano, star.
Ganun ba yan?
Mm-mm. Bukod dun.
Kapag hindi ka wholesaler.
Eh di malaki. Wala kang, wala kang ano. Kahit sabihin mura na paninda nila, mas mumurahan pa nila pag wholesaler ka. Yun ang habol ko doon. Kachat ko si Ma'am Laika kanina. O sige ko ako, Ma'am Laika, punta na po ako sa amin, yun sa barangay namin.
Ayan mga bayan, oh. Ito lagi bilhin ninyo kapag kayo ay magpapalaman. Go nut. Hulaan nyo kung saan namin nabili. Mukhang palaki ng palaki ang katawan natin, may.
Hmm, dito. Madali lang, ilang araw lang ng exercise yan, tanggal yan.
<laughs>